Mula nung una nating problema. Kwento mo. Wag mo ikwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko ring banggitin.
Hindi, teka, kailan ba siya nawala? Anong date o ano?
Oo.
Yun.
December 19 after Christmas party, hindi na siya umuwi.
O, asa kayo December 19?
Hindi.
Bakit?
Basta ako, may problema kami ni Pakboi. Okay, ayoko naman banggitin kung ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin nyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, may boyfriend na ako. Naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, si Pakboi sa side niya, nung time na yon siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa'yo, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema.
Hindi nagsasalita.
Hindi ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh, kailan lang naman pumasok si ano, diba?
Kaya nga, pero ano, actually, mga idol, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa ospital siya. Wala ako nun. Halos inumaga na ako pauwi nun. Pero, ang totoo nun, kahit nagalit siya kasi, yung time na nasa ospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay.
Oo, hindi, huwag natin ano yan. Hindi reason, yung sa pagbo-boyfriend ko naman, hindi reason yung mga kasalanan mo na dahil nawala ka nung New Year, hindi yun.
Hindi, yun yung, sige.
Teka lang ah. Okay, yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na stress na stress na talaga ako na hindi ko na nakaya, na hindi na nakayanan ng mental health ko talaga na lagi ako na ospital, di ba? Yung time na yon, yun na yung nagkaka-problema kami ni Pakboi na parang,
Actually, mahal namin ang isa't isa.
oo.
Pero, walang kami. Kumbaga, ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro. So, parang tingin namin, nagkakapaan pa kami ng ugali. Tingin ko, ano, may inaantay siya na gawin ko para ma-fulfill siya na, sige, okay na to.
Ganon. Maano, maano? Maano? Teka lang, maano?
Basta yun yun. Nasabi ko na eh.
Fulfill daw.
Maano?
Fulfill.
Ano yung pulpil?
Ayun.
Mapunan.
Mapunan.
Ah, pulpil. Oh.
Kumbaga, kung kunyari, parang may inaantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang gano'n. So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami <laughs> magkasundo. Actually, may mga away kami na tago.
May away din naman kami na nakikita nyo.
Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko nakikita siya na ganyan, na parang nahihirapan. Kasi nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, lilinawin ko lang, nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kumbaga, nung, ayan, ayun nga, akala ko hindi na siya magpapakita, hindi siya magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi, wala naman akong ginawa. Kung siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pakboi. Pero yung may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, ang sakit-sakit na parang ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay. Parang, ayun, napagod na ako na parang yung binibigay kong love, hindi worth it. Yung binibigay kong payo, hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon, may dumating sa buhay ko na parang, ay sige, subukan ko.
Okay.
Yun yun. Pero yung pagmamahal ko kay Pakboi, hindi nawawala yun bilang pamilya.
Pero hindi mo naman ginamit talaga si Pakboi. Kasi maraming sabi, ginamit mo na si Pakboi, nagpaka-famous ka lang daw after nun.
Eto ha,
After mo mag 4 million, parang iniwan mo na si Pakboi sa ere.
hindi ko kasalanan kung dumami yung followers. Pero nung una pa lang, na nakilala ko si Pakboi, nagbablog na ako. Sa YouTube ako noon, 'di ba? Nung nag-collab kami ni Pakboi, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, 'di ba? Hindi natin expect na puputok yung vlog natin. Kwento natin lahat.
Masyado ako naging kampante. Yan. Siguro pakiramdam ko, parang tumaas ako, lumaki ulo ko, ganun. Pakiramdam ko parang, ay, hindi ako iiwan nito, ganun. Kumbaga, parang kayang-kaya kong kontrolin lahat.
Tapos lagi mo pa akong tinatakot na aalis ako dito. Lagi mo akong ginaganon.
Yan, guys.
Na lagi mo akong tinatakot na aalis ako dito, aalis ako dito.
Guys, yun yung totoo.
Kasi mabunganga ako eh kapag ka nakakita ako ng yung pagpasaway siya, maingay ako eh. Kaya siguro na ano rin to, narindi rin.
Siguro ano, hindi ko yung mga panahon na yon, hindi ko pinahalagahan yung pagmamahal na ito. Yumabang ako. Kumbaga,
Hindi kayo mabang, hindi kayo mabang na ano, yung mamayabang ka, ganto ka, ganto ka, hindi ka ganun. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, hindi ako iiwan nito. Hindi ako bibitawan nito.
parang ganun, yan.
Kabisado mo na ako eh. Parang isang suyo ko lang dito. Ganun. Yun, masyado ka naging kampante. Ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pakboi. Kung ayun nga, kung gusto ko rin mag-sorry sa inyo. Alam ko, nasaktan ko yung feelings mo.
Hindi.
Ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto. Hindi ko rin alam, parang biglang boom, biglaan eh. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na namalayan na nasasaktan ko na pala si Pakboi.
Mamaya pa.
Hindi, pero wala ka naman sa ano eh. Kung tutuusin, guys, wala naman siya sa estado na, ay, dyan sa point na yan, di siya darating sa point na yan kung naging, hindi, kung siguro kung inayos ko, kung siguro, yung mga panahon na yon, yung problema namin na yon, kung siguro, inintindi ko siya, and then, siya naman, nung time na wala ako, ang naging comfort zone niya is yung nandun siya sa Cebu.
Nagpakita ka.
And siguro si Boy Tapang yung nandun that time, na-stress siya sa akin. And tingin ko ano, napagod na rin siya. Naiintindihin ako.
Paulit-ulit ka namang napagod.
Yun na nga, napagod na siya.
Kasi tumakbo kayo.
Napagod ka na rin. Parang napagod ka na rin din. Napagod.
Hindi, sa totoo lang.
Pagod.
Sa totoo nung nakita ko yung live nito. Kasi hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh, lagi kitang kinokontak araw-araw, di ba? Wala pa ang tapang, araw-araw kitang kinokontak, nasan ka, umuwi ka. Di ba? Pero anong ginagawa mo? Dead ma.
Ito, sa loob ng 1 year yung magkasama. Ano masasabi mo, Pakboi, kayo kay Cherry White na yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama. Kumbaga, parang magsisimula ulit kayo sa umpisa.
Ano, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh, hindi ako tumingin sa ano, hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sila. Ang tinignan ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung isang Pakboi, kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba?
Ayoko na talaga tayo umiyak.
Hindi, yun yung <laughs> tumingin ako sa ano, hindi ako tumingin sa galit ko.
Bobo mo kasi. <laughs>
Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin, sa kung paano niya ako binago.
Teka lang, lilinawin ko lang ah. <laughs> Ano, tag dito, lovely. Yung mga vlog namin, <laughs> sinasabi niyo ginamit si Pakboi, nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko.
Kaya guys,
Ako pa nag-e-edit nun! Sa sobrang tamad mo! Alam ko yan!
kaya nga eh, kaya
Todo trabaho ako!
itong mga ano, itong mga oras na to, itong mga,
Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama.
Iyak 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 ako, tang ina niyo.
<laughs>
masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema itong tao na to. Sobrang bait nito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero ano,
Hindi, ano lang sasabihin ko lang na ano, kaya ako kinausap si Pakboi ngayon. Kasi ano eh, oo, ito ko ngayon eh. Ayokong to si Kalbo na lugmok. Nakita ko na ano siya, na stress, ganyan. Ayoko na makita siyang walang-wala, ganun. Di ba, pangako ko sa'yo noon na aayusin ko yung buhay mo. Di ba? Tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Tulungan mo kasi yung sarili mo. Hindi ano, kasi hindi ko na alam kung paano pag gumakaawa gagawin ko sa'yo eh. Bugbog sarado ka na nga, wala pa rin epekto eh. <laughs> Di ba? Sila Norbin, di yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra.
alam ko naman yun.
Oo, hindi yan nagkulang sa'yo. Seryoso. Nung kahit ano magkasama pa tayo dito sa bahay, ang lagi kong kausap sa mga problema sa'yo, si Lovely lang. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Umiiyak pa nga ako. Lagi kong kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na ano ko na, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh, pero ayoko na lang banggitin kung ano talaga yung ginawa mo, kung ano yung ginagawa mo. 'Di ba, para hindi naman sabihin ng ibang tao na, ay, ganito si Pakboi, ganyan. Hindi. Kung ano yung problema na lang ni Pakboi. Basta may problema, kumbaga, sa atin na lang yun. 'Di ba? Hindi na para, ano pa, ilantad pa yung ganun. May gusto ko ba bang sabihin?
Ikaw, Chel, sasabihin mo kay Pakboi.
Hindi, sa ano, wag kayong magtataka kung makakasama pa ako ni Pakboi sa mga video niya. Pero wala na kaming love team. Kumbaga, puputulin na namin yon. Magiging magkasama kami bilang pamilya. Ganun, para ayaw rin namin ng magkakagalit kami. Ayaw namin ng ganun. Tutulungan pa rin kami. Tutulungan ko si Pakboi. Gusto ko magkaroon ka ng sariling bahay. Yun yun. Yun talaga yung goal ko. Yun yung gusto ko. Tapos ngayon sila Kuya Norbin, si Lovely. Tutulungan ka rin yan. Hindi ka pababayaan yan. Kaya nga sabi namin sa'yo, huwag ka magpakalugmok. Bangon, di ba? Kung ano yung pagkakamali mo, siguro, ano na lang yan, aral. Pinitik ka ni Lord na parang aral na lang yan, ganun. Di ba? Hindi natin masasabi kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na araw, susunod na ano, di ba?
Kabanata.
Eh, ikaw, ano masasabi niyo sa fans niyo sa Pacwhite, yung talagang solid sa inyo?
Hindi, sorry kung ano yung ginawa ko. Tapos yung <laughs> dun sa mga nakita kong video, sumasayaw ako. Di ko rin expect ba't ko nagawa yun. Wala eh, masaya ako eh. Huwag na tayo magpaka-impokrita, ganun, ganun ako eh. Di ba? Yun na yun eh. Kumbaga, ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na namalayan na ang pangit na pala ng tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh. Yun yun eh. Ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun.
Sobrang saya.
Yung sobrang saya, oo. Nandun talaga yung saya. Masaya talaga ako. Payo ko naman kay Pakboi, kung meron mang dadating, huwag ka muna magmadali. Ako kasi, hindi ko alam kung nagmadali ba ako. Ano, hindi ko alam. Masaya ako eh. Basta masaya ka. Basta masaya ka. Yung tunay na saya yung hanapin mo. Yun yun. Kapag may dumating na ganun, go mo lang. Dati ko pa sinasabi sa'yo, di ba? Dati pa kami nag-uusap niyan last year, na pag nagka-girlfriend ka, siguro nung bago ako ma-birthday, mapapansin nila, parang wala na lang. Ano yun na, sabi ko sa kanya rin, sabi ko rin sa'yo na kung magkaka-girlfriend ka sa, sinasabi ko sa kanya, kung magkaka-girlfriend ka, ano, yung talagang, hindi yung send GCash, wag ganon.
Tagal na yun, ah.
Wag ganon. Dapat, hindi kaya nga, wag ganon.
Tagal na yun.
Dapat yung ikaw yung bibihisan.
Dati pa yan.
O ito, ay, kumbaga tanong ko, Pakboi, babangon ka na ulit, magbablog ka na ba?
Oo. Magbablog na to. Papahinga lang to. Papahinga lang ng konti. Pahinga lang siya ng ano, bawi-bawi muna. Tapos magbablog ka na ulit. Diba?
So, may chance ba mag-meet si Boy Tapang sa si Pakboi?
Hindi mo nasa ngayon yan.
Hindi mo na.
Hindi, ikaw ba? Hindi, di ba? Kilala ko to. Kilala ko to. Hindi to.
So, signing off na ba ang Pacwhite?
Oo. Kumbaga parang ano eh. Ako, nalulungkot ako. Pero gusto ko na rin kasi magpakatotoo. Nahihirapan din ako dun sa ginagawa natin. Na pag nag-vlog tayo, wala nang feelings, hindi katulad noon eh. Hindi katulad noon eh. Na pag nagba-vlog tayo, pag ngayon, pag nag-vlog tayo, na itong mga nakaraan, pagkatapos ng video, ay, wala na. Higa na, edit na ako. Ang ganun. Diba? Mas maganda yung totoo. Yung totoo.
Ayoko na.
Pero si Pakboi, pwede pang dumalaw dito kung sakaling gusto niya.
Ay, oo, hindi.
O kasi ano niya, love na love niya si Mikey.
Oo, si Pakboi, eto, hindi ko to pipigilan pumunta dito sa bahay kasi naging pamilya ko na to. Mahal na mahal nito yung anak ko. Hindi kita pipigilan pagdating dyan kay Mikey. Tsaka mahal siya ng anak ko.